Pang-angkop. Pang-angkop. Ito ang mga katagang NA, NG, at G. Ginagamit ang mga ito upang tuloy-tuloy ang pagbigkas ng dalawang salitang magkasunod. Ginagamit ang NA kung ang nauunang salita ay nagtatapos ng katinig tulad ng R, S, T, Y, N, K at iba pa, maliban sa titik N. Halimbawa, matigas na bato. Ginagamit ang NA dahil ang huling titik ng unang salita ay S. Ikalawa, payat na aso. Ginagamit ang NA dahil ang unang salita ay nagtatapos ng titik T. Ikatlo, basag na bote. Ginagamit ang NA dahil ang unang salita ay nagtatapos ng titik G. Ginagamit ang NG kung ang nauunang salita ay nagtatapos ng patinig tulad ng A, E, I, O at U. Halimbawa, magandang babae. Ginagamit ang NG dahil ang unang salita ay nagtatapos ng titik A. Ikalawa, puting aso. Ginagamit ang NG dahil ang salita ay nagtatapos ng titik I. Ikatlo, boteng malaki. Ginagamit ang NG dahil ang unang salita ay nagtatapos ng titik E. Ginagamit ang G kung ang naunang salita ay nagtatapos ng titik N. Halimbawa, dahong berde. Ginagamit ang G dahil ang unang salita ay nagtatapos ng titik N. Ikalawa, aking sarili. Ginagamit ang G dahil ang salitang akin ay nagtatapos ng titik N. Yamang tubig. Ginagamit din ang G dahil ang salitang yaman ay nagtatapos ng N.
Pagsusulit. Lagyan ng NA, NG, o G ang patlang. Lagyan ng NA, NG, o G ang patlang. 1. Tulay, bato. 2. Dakila, bayani. 3. Malinis, uniporme. 4. Aso, maamo. 5. Dahon, tuyo. 6. Babae, tahimik. 7. Kabataan, masipag. 8. Makapal, kilay. 9. Matanda, babae. 10. Likas, yaman. Bibigyan kita ng isang minuto para sumagot. Sagot. 1. Tulay na bato. 2. Dakilang bayani. 3. Malinis na uniporme. 4. Asong maamo. 5. Dahong tuyo. 6. Babaeng tahimik. 7. Kabataang masipag. 8. Makapal na kilay. 9. Matandang babae. At 10. Likas na yaman.